Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is your boy sure at your service na takaroon sa Don Pacundo Beach Resort guys nga nanay mutang sa Barangay Manila Isla So at Bangkinis sa Nabros Island So nice kayo view guys So napaka-relaxing ang view guys Nindut Ugham Ugaway Shoutout kay Kapitana na Kapitan O. Manila si Ma'am Cynthia Agaw Cynthia Lupina and also together with her husband uh, Mario Lupina ang atong hal ang kanhi captain barangay captain sa mata and shout out kay Cyril and Jong Jong Lupina so mo ni kini ang balay ni kunsihal so siya nga uh, view guys oh. so nindot kayo pag uh, lagay layan o mga uh, maka relax cute ka na guys nice o oh, hamugaway kayo nice ang view o sama sa magsugba Para uh, guys, haling na sila guys para suba pamni hapon. So kining na lugar guys, sapsay o gamugaway. Lami kayo ang imong feelings sa Don Pacundo Beach Resort. Sure. Thank you!